Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon, pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong gawin para iwan ng lalaki ang lahat para sa'yo. At kung handa na kayo, masaya po tayo. At muli, be inspired! Ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired para iwan ng lalaki ang lahat para sa'yo is iwasan ang palaging pagdududa. Yan ang unang bagay na pwede mong gawin upang lalaki ay gawin ang lahat para sa'yo at iwan ang lahat para sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, sa pinakasikreto eh, na dapat nyong malaman at dapat nyong gawin. Alam niyo ang pagiging mapagduda, isa sa pinakaayaw ng mga kalalakihan. At paano kanya ipaglalaban kung palagi kang ganyan, wala kang tiwala sa kanya. Mas pinaglalaban namin mga kalalakihan yung babaeng pinagkakatiwalaan kami at umaasa ng lubos sa amin. Hindi yung puro duda, hindi yung puro selos, hindi yung sakit sa ulo, hindi yung puro katoksikan, hindi yung puro pag-aaway. Kaya matuto kang magtiwala, huwag kang puro duda ng duda sa partner mo. Upang ang lalaki niya talagang mas lalo kang mahalin at mas lalo siyang magkaroon ng dahilan upang ipaglaban ka at iwan ang lahat para sa'yo, ka-inspired. Alam mo, pwede mong gawin ka-inspired para iwan ang lalaki lahat para sa'yo is iwasan ang pagiging negative. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung palagi kang negative, sigurado ang isang lalaki imbis na ipaglaban ka at iwan ang lahat para sa'yo, ikaw pa ay lalayuan niya. At mas lalo pa siyang manlalamig sa'yo at mararamdaman mo ang kalungkutan sapagkat magiging ganun siya. Alam niyo mga ka-inspired, na mga kalaki na pinakagusto namin yung babaeng positive. Positibo kung mag-isip, positibo kung magsalita at kumilos. Hindi yung napaka-negative mo. Talagang iiwanan ka ng lalaki pag ganyan ka. Mawawalan pa siya ng gana sa'yo. Malulungkot ka at mag-aaway kayo. At makakaramdam ka ng kabiguan. Ka-inspired. Alam ko babae ka, napaka-emosyonal mo. At masyado ka nag-overthink sa maraming bagay sa buhay sa mundo, sa inyong relasyon. Pero kung sisikapin mo maging positibo at ayusin mo ang mindset mo, makakatulong ka sa partner mo. Dahil doon ang isang lalaki, mas lalo kang papahalagan sapagkat ganun ka. Maging positibo ka sa lahat ng pagkakataon at sitwasyon, ka-inspired. Upang ang lalaking mahal mo ay talaga namang gawin ang lahat para sa'yo, sapagkat mas lalo kanyang mamahalin at iiwan ang lahat para sa'yo, ka-inspired. Pangatlong bagay na pwede mong gawin ka-inspired para iwan ang lalaki lahat para sa'yo is huwag hayaan na malosyang ka. Yun ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa isang mga pagkakamali ng karamihan ng kababaihan, hinahayaan nila na maging malosyang sila. Ganyan ka rin ba? Hinahayaan mong malosyang ka? Baka naman puro ka dahilan kaya di ka nag-aayos. Baka naman puro ka na ng trabaho. O baka naman sinasabi mo sa sarili mo na wala ka ng halaga sapagkat may edad ka na o matanda ka na. O marami ka ng anak. O nagbabago na siya sa'yo o meron na siyang iba. Alam nyo, ka-inspired na naman ang dahilan. Ano man ang nangyari ngayon sa buhay mo, ano man yung sitwasyon, dapat palagi kang mag-ayos. Huwag mong hayaan malosyang ka. Huwag mong hayaan maging mukha kang losyang. Yung iba sa inyo, ang babata pa, mukha na matanda eh. Yung iba sa inyo, sabihin natin dati sobrang gaganda, sobrang sexy, ngayon mukha nang tuyot na. Napaka iba na itsura mo, di ba? Alam nyo, nasa tao lang yan eh. Huwag kayong maghanap ng mga sisisihin nyo. Huwag kayong maghanap ng mga Ituturo yung dahilan. Nasa sayo yan, ka-inspired. Lahat ng papaganda sa mundo, nasa paligid mo na. Lahat ng pwede mong gawin para maging maganda ka, para maging sexy ka, pwede mo nang gawin ngayon. Sapagkat ka-inspired, halos karamihan ng bagay na pwedeng magpaganda at magpagwapo sa atin na sa ating panahon na. Ikaw na lang ang tamad kapag di ka pa kumilos sa bagay na yan. Kumilos ka, mag-ayos ka, alagaan mo sarili mo, mahalin mo ang sarili mo. Huwag mong hayaang malosyang ka sapagkat kapag nalosyang ka ang isang lalaki, ay talagang magbabago sa'yo. O sabihin nating mahal ka niya, mabait siya, tapat siya, pero may magbabago at magbabago pa rin kapag ikaw nalosyang na. Kahit pa sabihin nating tapat siya, kahit pa sabihin nating mabait sa'yo, kahit pa sabihin nating under mo siya, kahit pa sabihin nating napakamahal na mahal ka niya, pero may magbabago pa rin, mababawasan pa rin ang interest niya. Mababawasan pa rin ang attraction niya. Dahilan kung bakit mababawasan pa rin ang halaga mo. Oo, mahal ka niya pero hindi na katulad ng dati. Sapagkat hinayaan mong malosyang ka, huwag ka masyadong kampante. Malay mo, bumaliktad ang ikot ng mundo sa inyong dalawa. May makita siyang iba na mas higit sa'yo. Kaya huwag mong hayaang malosyang ka. Alagaan mong sarili mo, magpaganda ka. Araw-araw kahit kailanman hanggang pagtanda mo, ka-inspired. Pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para iwan ng lalaki lahat para sa'yo is huwag mo ibuhusan lahat sa kanya. Pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung ibubuhos mong lahat sa pag-ibig, sa isang relasyon, talaga namang ka-inspired lalaki ang ulo ng partner mo. At mas lalo kang mababaliw sa kanya dahilan kung bakit sa huli, ikaw ang masasaktan at uuwing talo. Palaging ganun eh. Kung sino yung mas nagmamahal ng sobrang totoo o ng lubusan, yung pa yung nasasaktan sa huli. Matuto ka sa nakaraan mo. Matuto ka sa pagkakamali ng iba. Talaga namang ka-inspired, hindi mo na kailangan maranasan pa lahat ng bagay sa mundo. Matuto ka na sa napali-, nasa paligid mo. Matuto ka sa pagkakamali ng ibang tao. Alam nyo, pag nagmahal kayo, dapat sakto lang, dapat sapat lang. Yung iba sa sobrang pagmamahal, bigay ng bigay ng pera. Sobrang pagmamahal, bigay ng bigay ng sarili. Sobrang pagmamahal, ikaw na lang nag-e-effort. Sobrang pagmamahal, napakamartir mo na. Oy, ulit kang niloloko. Alam mo marami siyang girlfriend, meron siyang kabit, pero andyan ka pa rin. Napakarupok mo. Pagmamahal pa ba yan o katangahan na? Talaga namang ka-inspired, huwag ka ganyan sa mga bagay na pwede mong gawin tandaan upang isang lalaki mahalin ka at iwan niyang lahat para sa'yo. Ano man pwede mong gawin ka-inspired para iwan ng lalaki lahat para sa'yo is palaging ilapit sa taas ang inyong relasyon, yung panlima ka-inspired. Alam nyo, sa pinakatotoo, pinaka-legit na kapag ginawa mo at in-apply mo sa inyong relasyon, sigurado magiging okay kayo. At karamihan ng inyong problema at solus-, uh, problema at suliranin ay mabibigyan ng solusyon. Alam nyo, huwag nyo kakalimutan ang Panginoon. Lagi yung tatandaan na meron tayong Diyos sa itaas, sa langit, na maaaring tumulong sa atin, humingi ng tulong sa Kanya. Ang problema sa karamihan ng magkakarelasyon sa buong mundo, sa karamihan ng bansa, kahit sa bansang Pilipinas, pag may problema sa relasyon, eh Limot sa taas. Iniisip magaling siya, kaya kong ayusin to, makikinig ako sa mga ganito. Hindi kayo inspired, bago kayo makinig sa amin, lumapit kayo sa Diyos. Manalangin kayo, mag-pray kayo sa Panginoon, at sigurado kayo inspired, bibigyan niya kayo ng solusyon at tutulungan niya kayo sa mga bagay na hindi nyo inaasahang talagang magiging maayos kayo. Magtiwala kayo sa Diyos. Huwag lang kayo basta magtiwala sa inyong sarili at sa partner nyo, magtiwala kayo sa Panginoon. Kaya inspired, lagi mong ilapit ang inyong relasyon sa Panginoon. Palagi magpasalamat o humingi ng tulong sa Kanya. Pag may problema, lumapit kayo sa Kanya. Hindi lang basta sa tao. Ka-inspired, oo, nakakatulong kami kahit papaano. Pero lahat kami may hangganan, may limitasyon at nagkakamali din naman kami. Pero ang Panginoong Diyos, tutulungan ka niya sa eksakto, makatwiran, maganda at talagang siguradong paraan, resultang maganda para sa inyo. Tiyak magtatagumpay kayo kapag nagtiwala kayo at lumapit sa Diyos at ang inyong relasyon. Huwag na huwag niyong kakalimutang ilapit palagi sa Panginoon. At ang isang lalaki siguradong mas lalo kanyang mamahalin. Bagay na totoo, iiwan niyang lahat para sa iyo. Ka-inspired. Ano na pwede mong gawin ka-inspired para iwan ng lalaki lahat para sa iyo is maging tapat at ipaglaban din siya. Yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo, kung magiging tapat ka, sigurado ang isang lalaki talaga man titingnan ka na naiiba sa lahat. Sapagkat sa panahon natin ngayon, karamihan ng mga nagloloko, sa totoo lang, mga babae na rin. Marami na rin mga babae nagloloko at nagchi-cheat, huwag kang tumulad sa kanila. Maging tapat ka at ipaglaban mo ang inyong relasyon ng pag-ibig mo sa kanya. Sapagkat kapag napatunayan, naranasan at nakita, naramdaman ng isang lalaki, napatunayan niyang ganyan ka, isa kang tapat na babae, pinaglalaban mo siya at karapat dapat kang mahalin. Ang boyfriend mo o mister mo ay gagawin ng lahat para sa'yo. Ipaglalaban ka din niya. At talaga namang ka-inspired, gagawin niyang lahat, iiwan niyang lahat para sa'yo sapagkat bibihira ang babaeng tulad mo. Napaka-rare. Hindi lahat loyal, hindi lahat faithful tulad mo. Palagi kang maging tapat sapagkat wala nagiging talo sa pagiging tapat hanggang sa pinakahuli. Mamahalin ka nila at tutulungan ka ng Panginoon, ka-inspired. Pitong bagay na pwede mong gawin para iwan ng lalaki lahat para sa'yo is akitin mo siya araw-araw. O palagi mo siyang akitin araw-araw, ka-inspired. Totoo yan. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga pagkakamali, bagay na hindi ginagawa ng mga misis o girlfriend. Talaga naman kaya yung boyfriend na kukulangan at talaga naman naghahanap ng iba. Sabihin ng iba ka-inspired, napakababaw naman yan. Grabe naman mga kalalakihan yan, grabe naman kayo. Kailangan ba talaga ganyan, akitin ganito, ganyan? Tapos pag ano, iiwan na lang. Alam niyo, kay inspired na mga kalalakihan, kababaihan, may mga bagay na magkakaiba yan. May mga bagay kayong kailangan, may mga bagay kayong hindi kailangan. Ganon din mga kalalakihan, may mga bagay na kailangan, may mga bagay din na hindi kailangan. Magkakaiba yan, marami tayong pagkakaiba. Alam nyo, kahit ano pang maktol mo, kahit ano pang dahilan mo, kahit ano pang reklamo mo, hindi mo na maaalis ang salitang nature. Nature! Nature ng ahas na manuklaw. Nature ng aso o pusa na mangagat o mangalmot. Nature ng ng sabihin nating uh, ibon ang mangitlog. O hindi man pwedeng pag nangitlog ng ibon o manok, walang itlog. Nature ba? Nature. Parang ikaw, nature mo. Na ano? Na maging mapagmahal, na maging emosyonal, na mag-anak, na mabuntis, na maging sabihin natin magmahal lang sobra. Nature din ng lalaki inspired na gusto ng mga ganyan. Kailangan ng babae na hindi lang basta mag-aalaga sa kanila, na hindi lang basta, na hindi lang basta magbibigay ng lakas sa kanila o inspirasyon. Kailangan din na makalakihan ka-inspired ng isang babae na palagi nag-aalaga sa kanyang sarili at nangaakit sa boyfriend o mister niya. Lalo kapag mag-asawa na kayo, kaya lagi mong akitin ang mister mo. Palagi mo siyang talaga mang ka-inspired, gawin ang lahat para maakit sa'yo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Talagang magsuot ka ng mga sexy kapag dalawa na lang kayo o pag matutulog na kayo. Dapat marunong ka ng dirty talk sa mister mo. At talaga man sabihin natin marunong ka ka-inspired magpasarap sa inyong labing-labing. Marunong ka dapat magromansa sa partner mo, sa asawa mo. At dapat ka-inspired hindi ka ladong, hindi ka laging mahiyain, hindi ka masyadong conservative. Tandaan mo, nagpakasal ka, nag-asawa ka, may partner ka. Matanda na kayo, di na kayo ganun kabata ka-inspired. Dapat marunong ka sa mga bagay na yun upang di ka naiwan o ipagpalit sa iba. Talaga naman ang lalaki, lalaki. Hindi mo maiaalis ang nature ka-inspired na kailangan nila yan. Ang partner nila ka-inspired talaga mga inaasahan nilang yun ang mga akit sa kanila. Alam nyo, mga lalaki yan, sa totoo lang, ayaw rin lang gawin kung minsan yan eh. Yung mga babae, yung iba, yung iba. Pero napipilitan sila sapagkat nagkukulang ngayon misis nila o girlfriend nila. Alam nyo, lahat naman tayo may pagkukulang eh. Wala man perpekto. Pero kaya nga sinasabi ko sa inyo, matuto kang mang-akit sa mister mo. Maging mapang-akit ka sa asawa mo upang hindi siya maghanap ng iba't ikaw lang. Upang makontento sa'yo at maging maligaya siya. Mabigay mo ang pangangailangan niya. At upang ikaw lang ang mahalin, gawin niya ang lahat para sa'yo sapagkat magiging mahalaga ka. Bagay na totoo, bagay na pwede mong gawin. Tandaan mo, talaga namang ka-inspired, huwag mong kakalimutan. Upang isang lalaki gawin at iwan ang lahat para sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog dito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo po yung subscribe sa baba at click nyo na po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago po akong upload sa YouTube channel ko. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magbabasa sa inyong love problem at ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!